The government continues to protect and assist farmers. In fact, their rights to the land they cultivate have also been granted. Let's witness their story.
Sa malawak na kanayunan ng Babatngon, Leyte, kung saan ang bawat piraso ng lupa ay sumasalamin sa buhay ng mga magsasakang araw-araw na bumubungkal dito, narito ang kwento ng isang natatanging agrarian reform beneficiary. Ito ang kwento ni Kapitan Teotimo Casas, isang tunay na bayani ng agraryo sa Barangay Bagong Silang.
Si Teotimo Casas, uh, edad nga sesenta y tres. Uh, pagkayana ako in nanilbihan ka kapitan hini nga barangay. Uh, akon dida pagtrabaho is forty-five anyos ako nga nagtatrabaho ito nga area. thirty-five anyos lang ako nga naghuhulat nga maaktual na akon title. Basta kada na akon na-experience na ako pag-uma dida ito nga area. Dako na bago na akong kinabuhi kay siyahan, nakabulig na akong panginahanglan na akong kalugar ng mga anak, pagkaon. Ito hiya, ang sobra hiton, akong gin babaligya pa, ipapundo pa para pagpa-eskwela hira.
Sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at sa pamamahala ni Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella the third, ang pamamahagi ng mga titulo ng lupa ay tumaas ng dalawang libo't limang daan at animnapu't porsyento.
Pagkayana, ako nagpasalamat ang atong presidente nga Bongbong Marcos nga dako niya pagtanaw han mga parauma nga matagan tuna sa dagat.